Welcome, mga katalong. Ako ay babalik na naman po. Ito na naman ako ngayon magtatalong. Good morning. Maaga pa, papunta ng gamasan. Gagamas na kami sa aming talungan. Pasensya na po, matagal akong hindi nakapag-vlog ng sa talungan. Kasi wala akong cellphone, nasira ang aking cellphone. Ngayon ay binilhan ako ng aking anak ng cellphone. Kaya makapag-vlog na naman po ako ngayon sa aking talungan. Kung paano magtanim ng talong, mag-alaga ng talong. Ayan po. Punta pa lang ako doon sa aming talungan. Maaga pa po. Para magamas. Hindi ko nga po pala na-vlog sa inyo ang pagtanim namin ng talong. Ngayon po ay magagamas na kami. Mataas na po ang aming talong ngayon. Nagsisimula na pong mamulaklak. Kaya ngayon po ay ang aming tanim ngayon ay kamatis at talong. Yun lang po aming tanim ngayon. Kasi wala rin po kami napagkuhaan ng pandilig. Mahirap po ang tubig, malayo. Nahakot pa po namin ang tubig para maidilig. Ay, mabuti po ngayon ay nag-ulan. Nag-ulan ngayon kaya libre po kami sa paghakot ng tubig na pandilig.